Get ready with me! Ang ganda ng weather today. So dito kasi sa amin is paulan-ulan, paulan-ulan pa yung weather dito sa Surigao del Sur. So lalabas tayo to get some fresh air and masaksihan yung sunrise. So waiting sa ibang kasama namin. Hello, pa-shoutout sa kasama ng si Auntie Nilene and Auntie Mariza. So let's go. So may pa-fog dito. Hmm, di ba? Nag-fog dito sa Gamuton, guys. Ang ganda. So run po tayo. So slow run lang, mga mi. So Gamuton to Zone three Diversion Road. So kahit pabalik-balik ako dito, hindi ko talaga kaya takbuhin pataas. <laughs> Siguro ano lang talaga. Kulang pa ng hangin at medyo mabigat pa ako. So buti na lang may kasabay ako. So shout out to Anna May. Ang lakas na tumakbo ni Arlo, di ba? And the best part is, hello sunrise! Pag thirty something na talaga ako, ito na talaga yung ma-appre-, ma-appreciate ko. Sunrise, sunset, bukid, green trees, and beach. So ito yung rason ko every time mag-exercise. So, to see the beauty and appreciate in the God's creation. So, at maka, makawala din to ng stress. And it's give you peace talaga. So, totoo yan. So, it's give you happiness kahit nakakapagod tumakbo.